Alamin ang dahilan kung bakit nagkakasakit. Isulat ang N kung namamana, U kung dahil sa uri ng pamumuhay, at K kung dahil sa kapaligiran. Okay, number one. Si Mang Pedro ay nagkasakit sa baga dahil sa paninigarilyo. Very good! Okay, next. Okay, ang pamilya ni Rene ay may lahi ng sakit sa puso. Okay, very good. Okay, number three, si Lito ay may diabetes dahil sa madalas na pagkain ng mga tsokolate at matatabang pagkain. Okay, very good. Okay, number four. Nagkaroon ng epidemya ng malaria sa evacuation center. Very good. Okay, number five. Ang uh, dengue ay nakukuha sa kagat ng lamok na naninirahan sa mga marumi at basang lugar. Okay. Very good.